Okay mga sir, sa video natin ngayon, magkakabit tayo ng piaa horn. Tapos pagaganahin natin yung stock na busina. Ito yung stock na busina natin. Medyo madilim lang pero nandito siya mamaya, ipapakita natin. Ito yung ating piaa horn. Pagaganahin natin yung stock and then meron maglalagay lang tayo ng switch, three-way switch para kung alin lang gusto mong gamitin, palitan lang sila, no? Okay, ngayon para mabilis tayo, actually naglatag na ako ng mga wire dito. I-explain ko lang sa inyo kung saan nagsipanggaling yung mga wire na itatap natin. Okay, ngayon, sundan nyo lang at makukuha nyo naman ito basta masundan nyo lang yung ating mga itinatap na wire. So ngayon, itong busina natin, so dalawang busina, apat ang terminal niyan, siyempre, apat. So yung dalawa na terminal dito sa kaliwa at saka dito sa isa, pinagsama natin, bali ito. So magkasama na yan. Ito naman, yung isang wire na to galing dito sa isa, yung isa naman galing dito. So magkasama na rin sila. Naging dalawang wire na lang, dalawa na lang ngayon yung dulo nila. Okay. Ngayon, susupply muna natin ng ground itong busina. Kahit alin sa dalawa pwede dyan. Kahit dito ka mag-supply, kahit dito, pwede yan. Ngayon, so dito tayo magtatap ng ground dito. Ito yung ikakabit natin na wire. Itong wire, galing ito sa battery. Nakarekta ito sa battery. Sa negative ng battery. Direkta sa negative ng battery. Hindi ko na ipapakita banda doon. Basta tatandaan nyo lang. Galing ito sa negative ng battery. Okay, kabit na muna natin dito. Okay, po-post ko muna. Kakabit ko na lang muna dito. Nakatap na yung ating ground ng busina. Nakatap na yan, galing battery, negative. Ito naman, na dalawang pinagsama rin natin. Susuplayan naman natin ito galing dito sa relay. Bali ito yung ating ano, ito yung ating relay. Yung horn relay, yan. So, yung number 87 ng relay. So, bali ito yung 87. Hanapin nyo lang yung 87. So, itong wire na to ang 87. Ikakabit naman natin dito sa busina. Sa yung pinagsama natin. Yan, dito. Kabit natin dito sa, bali 87 to galing. So, tap lang natin, tapos tape natin.
Okay, ayan, nakatap na yung galing 87 ng relay. Okay na. Sunod naman natin gagawin ay supplyan naman natin itong relay. So ito yung ating relay. Supplyan natin yung number 30. Hanapin natin yung number 30. So ito yung 30 sa relay. Supplyan natin ang galing battery. Ito yung galing battery. Meron tayong wire na pinagapang na ito. Galing battery ito. Positive ng battery. Ilalagay natin sa 30. So dito, ito yung 30. I-supply natin dito. Ayan, meron ng supply yung ating number 30 sa relay. Ngayon, yung 86 nitong relay, bali ito yung 86. Ito yon. Itong 86, kukuha tayo ng supply nito. Kasi ito yung magiging trigger dahil Honda yung kinakabitan natin na motor, Honda na brand. Although pwede naman magkapalit yan. Ngayon itong 86, dito tayo kumuha. Oh. Yan. Itong 86, ito yung stock na wire ng busina. Ito yung galing sa trigger, galing sa, ito yung galing sa ano, sa stock wire ng busina. Ito bali ano to, positive trigger kasi dahil Honda ito. Ito, nagtap tayo ng wire dito. Ito, nagtap tayo dito sa galing sa trigger. Pag ito bali ito positive to bali kasi Honda nga ito. Nagtap tayo ng wire, yan dyan. Bali ito na yung wire na yon na pinagapang natin. Ito na yon. Ito na yung wire na yon. Itong itatap natin dito sa 86 ng relay. No, ito yung magiging trigger ng relay. Pag pindot mo ng busina, dito mo siya magkakaroon ng supply mamaya. Okay, tap na muna natin dito. Okay, ayan, yung 86, meron ng supply. Galing yung supply nito na 86, galing sa trigger ng yung stock ng busina. Yung pag nagpindot ka, galing sa trigger, yung sa switch bali galing yun. So ito na yung ano natin, yung 86. Ngayon, ang kulang na lang nito ay yung ground. Ito, ay yung ano na, yung 85. So ito yung 85 ngayon. So dito tayo ang mayroong gagawin tayo na ano, dito tayo magkakaroon ng gagawin na kakaiba. Okay. Ngayon, ang magiging supply nitong 85, gagamit tayo ng Gagamit tayo ng, para mapagana na natin yung stock na busina, gagamit tayo ng 3-way na switch. So bali ito yung ating gagamitin, yung 3-way na switch. So tatlo yung wire nito, no? Ngayon, paano mo malalaman kung alin dito yung common wire muna? Kasi bago tayo mag-tap, dapat alam natin yung common wire sa tatlo na to. So para malaman natin yung common wire dito, kuha tayo ng tester, set natin sa continuity. Ayan. Tapos, pag naka-set na sa continuity yan, susubukan na, bubuksan natin, nakaset na sa continuity. I-on natin yung switch. Yan. Tapos, i-connect natin yung isa. Bawa dito sa blue. Connect natin dito. Hindi siya tumunog. Okay. Kabila. Ayun, tumunog. Ngayon, ilipat natin sa kabilang, itulak natin sa kabila. Yan, naka-off yan pag nakagitna. Itulak namin sa kabila. Ayun, nandito na siya. Pag binigtan natin, dito sa kabila. So, ibig sabihin, ito yung common wire. No? Ang common wire, yung pag tinulak mo dito, wala dito. Pag ginanon mo, meron. Pag binaliktad mo naman, sinwitch on mo naman sa kabila, yun, lumilipat-lipat siya. So, itong dalawa na to, wala yung contact. Itong dalawa. Itong dalawa. Walang contact yan. Yan. Kahit anong tulak mo dyan, walang contact yan. No, yung dalawa na yan. So, ang common dito sa ano, itong blue. No, ito yung common wire. Pag tulak mo, lilipat dito. Pag tulak, pag on mo sa kabila, dito naman siya. Itong blue, ito yung common wire. Yan. Ngayon, itong dalawa muna na to, itong dalawa na to, yung isa dito, ito yung common wire, di ba? Ikabit natin itong common wire sa ground kasi kulang ito ng ground pa yung relay natin eh. So itong common wire, i-connect natin sa ground. Okay, connect na muna natin. Okay, yung common wire, ito, nasupplyan na natin ng ground. Ito, galing ito sa battery din, bali sa negative. Nagtap tayo. Ayan, meron na siyang supply galing sa ground yan. So, tipan na lang natin yan.
So, itong 85 ng relay, ang ikakabit natin dito ay yung galing sa 3-way switch. Yung common nakakabit na sa negative yun, di ba, sa ground. Ngayon, yung kasi dalawa, tatlo bali yung wire nun eh. Kahit alin pa dun sa dalawang naiiwan na wire, yan naman yung ikakabit natin dito sa 86 ay 85 ng relay. So, kabit natin dito. 85 ng relay, galing sa 3-way switch. Bali ang supply niyan galing sa 3-way switch. Hindi siya doon galing sa common na, galing siya doon sa ano, sa yung naiiwan pa na dalawang wire. Kahit magkapalit yan, ay kahit alin sa dalawa na yan ang itatap natin dito, walang problema. Ngayon kung mahirapan kayo masundan, hirap din kasi mag-explain, gagawa tayo ng diagram kung maraming hindi makakakuha. Gagawa tayo ng diagram, do drawing natin. Ito kasi ay actual talaga na pagkakabit. So yung relay natin ngayon kumpleto na, may supply na yan lahat. Yan, magkakaroon lang ito bali ng supply ng negative pag nag-on tayo ng 3-way switch, na i-on natin siya, no? Saka lang ito gagana. So saka pa lang tutunog yung ating piaa horn. Pag nasa kabilang pindot ka, nasa kabilang connection, dito siya sa stock wire siya. Ngayon, ang kulang pa ay ito. Itong stock na busina. Ito yung stock na busina, ito yung wire nun. Ngayon, ito yung galing, yung dalawa kasi yung stock ng wire ng busina, ito. No, ito. So ito, balik lang natin dun sa dating terminal niya, sa busina. Balik lang natin. Ito yung galing trigger. So, ibalik lang natin ito. Ayan, okay na. Ngayon, ito, bali, ano to? Talang, taas lang natin yung camera natin para makita nyo. Ayan. So, bali ito naman yung isang wire ng papunta ng busina ng terminal, di ba? Ika-cut natin ito. Puputulin natin ito. Cut natin dito. Ayan. Tapos itong karugtong, tapean lang natin kasi ano eh, pero ground lang naman yan, pero itapean lang natin yan. Tapos ito, balatan lang natin. Yan. Ang isusupply naman natin dito, yung galing naman doon sa, yung galing sa 3-way switch, yung isa pang naiiwan na wire doon. So yung common nakakabit sa negative. Yung isa nakakabit dito sa relay sa 85. Yung isa dito natin i-connect, tsaka natin ibabalik sa busina. Okay, kabit na muna natin.
Dugtungan na natin ng wire. Dugtungan na natin. Ibalik na natin doon sa, wala pa itong connection ngayon kasi pinutulungan natin eh. Ibalik na natin doon sa terminal ng ano, terminal ng busina. Okay, kasalang natin dito. Okay. Ngayon ito, idugtong natin doon sa isa pang wire ng 3-way switch. Pagapangin ko lang, ito tayo sa kabila. Okay, so ito na yung galing sa isa pang wire ng 3-way switch. Ito naman yung papuntang busina. So dito lang natin itatap yan. Okay, ngayon iayos na natin yung wiring. So testing na tayo. Mamaya pag nailatag natin ng natipan natin na maayos yung ano. So bali yung ating pwesto ng 3-way switch ay nandito sa ibabaw. Ayan, ito yung ating 3-way switch, lagay natin lang sa, ayan, nilagay na natin sa ano. Lagay natin sa sala sa mirror. Okay, tapos na yung ating connection, testing na lang tayo.